Hello everyone! Kakain kami ngayon ng dinner sa Pizza Hut.
Nag-duty kasi ako kagabi at tinatamad na ako magluto.
Kaya
Kaya naman inaya ko mag-dinner sa labas si Afam. Dito namin napili kumain dahil nga paborito ni Riri ang pizza.
dito
Medyo inaantok pa nga ako dahil two hours lang ako nakatulog kaninang umaga. Every Saturday and Sunday ay hindi talaga ako nagluluto. Kumakain lang kami sa labas or nag-order every week dahil puyat ako sa trabaho.
every Friday and Saturday night lang naman ako nagtatrabaho.
Hanggang ngayon ay night shift lang ang trabaho ko dahil ayoko ng morning shift.
Kahit nga wala masyadong ginagawa sa gabi at halos buong shift ay nakaupo lang ako ay nakakapagod pa rin.
Dahil puyat naman talaga ang kalaban kapag night shift ang trabaho mo.
Pero mas prefer ko pa rin ang night shift kaysa morning shift. Sobrang daming ginagawa sa morning shift. Ayoko nun kasi ako'y tamad.
Halos hindi ka makaupo kapag morning shift ang trabaho mo. Sobrang sakit sa likod, beshi.
Eto na at dumating na ang aming order. Nag-order lang ako ng pasta.
Si Afam naman saka si Rire ay pizza ang in-order. Kapag pala may kasama kang bata sa Pizza Hut ay libre ang kanilang pagkain.
Nakalimutan ko pala itanong, paano pala kung sampung bata ang kasama mo? Libre kaya lahat yun? Masarap naman yung pagkain nila. Sobrang creamy ng pasta. First time lang namin kumain dito. Kapag kasi pumupunta kami dito sa Würzburg ay sa Japanese restaurant kami kumakain.
Sobrang picky eater ni Riri. Araw-araw talaga hindi ko na alam kung anong ipapakain ko sa kanya.
Kapag kumakain kami sa restaurant ay talagang pizza lang ang kakainin niya.
Niya.
Minsan nga kahit fried chicken ayaw niyang kainin. Pero malakas naman siya kumain ng kanin saka tinapay.
Saka malakas din siyang kumain ng mga prutas.
Hinahayaan
Hayaan ko nga lang kahit ayaw niyang kumain, walang pilitan, hindi naman kasi siya underweight.
pagkatapos
Tapos namin kumain ay nanghingi ako ng box dun sa waiter kasi may natirang pizza saka garlic bread.
itatapon
Tapon lang din naman nila yan, binayaran ko naman yan, di ba? Sharon ko na lang.
Pagkatapos namin kumain sa Pizza Hut ay nag-aya naman si Afam na kumain ng ice cream.
Ay
Ewan ko baga sa mga European, tingnan mo naman at naka-jacket pa sila at sobrang lamig dito ay kumakain na sila ng ice cream.
tinatanong niya nga ako kung gusto ko rin kumain ng ice cream. Aba, ay ako'y ayaw at kudoy sa lamig.
Strawberry flavor yung in-order niya kay Riri.
Yung sa kanya naman ay tiramisu. Gusto ko rin yung flavor na yan kaya lang ay sobrang lamig pa. Malapit naman na mag-summer.
Sa summer na lang ako kakain ng ice cream at ado, talagang sobrang lamig.
Yun lang for today's video. Thank you for watching.